Last na namin ngayon magsama-sama ni Moira kasi uwi na siya sa Pinas. At ito na naman kasama ko sa susunod. Yan. Tapos yung kapalit niya nandoon sa bahay nila. Hindi pa next month. Kami na naman ulit. Ha? Makulit? Bakit? <laughs> Na-stress daw siya doon sa bagong ano. Yung kapalit niya. Ngayon, Ramadan, pero grabe ang ano, parang Pinasin babagyo. Umuulan-ulan. Dapat sa ganito dati, ano man, sobrang init. Hindi ka makalabas ng ganito maglakad-lakad dahil sobrang init. Pero ngayon, ang ulan. Oo. Pagbalik mo, wala na. <laughs> Bit-bit na. Dito, walang magnanakaw. Kahit natutulog na bukas ang pinto. Uy, bili muna tayo ng ano, bibili muna ako ng ilika, padala ko sa'yo. Para sa anak ko, saan ba tayo nagbili noon? Dito daw kami kasi may chocolate. Yung bigay ng amo ko ng chocolate, hindi ko nga tinikman, pinadala ko na lang sa mga anak ko. Wow! Chocolate! Aba, siyempre! Chocolate! Ro Philippines. Siya, uwi na siya ng Philippines, kaya dito kami sa mga chocolates. Hindi ako napaghanda nung umuwi ako eh. Bigla-bigla. Oh, ang dami sila, oh.
Like,
You don't like. La.
Like, I do. Yes, how much?
Oh, chocolate talaga dito lahat.